Okay mga boy, continue na tayo. So dito nga sa part na to, dahil malaki na si Boruto, eh dito na rin mag start yung pagiging Hokage ni Naruto. At fast forward na tayo sa pag-atake ni Momoshiki at Kinshiki sa Chunin exam. Then same event pa rin, kukunin nila Momoshiki si Naruto. At dahil ngang walang Rinnegan Space-Time Jutsu si Sasuke, eh alam nyo na guys, ang magiging katulong pa rin nila dito si Obito para mahanap kung saang dimensyon dinala ni Momoshiki si Naruto. Pero may konting pag-iiba dito guys. Yung kamuy niya para makapag-open ng ibang dimensyon ay kinakailangan ng napakaraming chakra. So dito sa case nila ngayon mga boy, eh kinakailangan ni Obito na gamitin ang kanyang dalawang Mangekyo Sharingan at sa suporta ni Sakura. So pansamantalang gagamitin muna ni Obito yung Mangekyo Sharingan na kay Kakashi at sa tulong ni Sakura gamit ang 100 healing, eh dun nila magagawa yung pangmalakasang pag-open ng ibang dimensyon. Katulad lang dun sa pag-rescue nila kay Sasuke na dinala ni Kaguya sa ibang dimensyon. So yung nangyari doon guys, eh ganun din ang gagawin nila dito sa pag-rescue kay Naruto. Then jump tayo na nahanap na nila Obito si Naruto. So same event guys, kasama pa rin dito yung apat na Kage. Pero madadagdag dito sila Itachi, Neji at Might Guy. Guys, ulitin ko na kasama sila Neji at Might Guy dito. Dahil nga half Kurama lang si Naruto, eh kailangan dagdagan yung puwersa sa pakikipaglaban sa Taijutsu kay Momoshiki. Then same event, maiipit sila Momoshiki at Kinshiki dito sa laban. So dito nakakainin ni Momoshiki si Kinshiki bilang chakra fruit. Pero take note mga boy, ibang chakra fruit yan. Hindi yan tulad ng chakra fruit na kinain ni Kaguya. Then jump tayo sa second form na ni Momoshiki. Bali ang lalaban dito sa second form na Momoshiki, si Naruto, kasama niya si Itachi, Neji at Might Guy. At same event pa rin guys, alam na rin nila na hindi pwedeng gamitan ng ninjutsu si Momoshiki dahil na-absorb niya lang ito sa kanyang Rinnegan sa kanyang palad. So ang unang babakbak dito is sila Naruto, Neji at Guy. At sa tingin ko sapat na yung 6 to 7 gate ni Might Guy para labanan nila si Momoshiki. Then dun naman sa Gentle Fist ni Momoshiki, eh kayang-kayang tapatan ni Neji yon mga boy. Eh Lods, anong gagawin ni Itachi? Ganito guys, si Itachi yung hahanap ng tiyempo kung paano sisirain yung Rinnegan sa kamay ni Momoshiki. At kayang-kaya na ni Itachi yan mga pre. Naalala nyo yung nilabanan niya si Nagato? Then madali lang napabagsak ni Itachi yung mga summoning pain ni Nagato. Kumbaga tinira niya dun sa weak spot, dun sa may Rinnegan, gamit ang kunay lang.
So ang mangyayari dito, habang nililibang at binabakbak nila Might Guy si Momoshiki, eh dun naman nahanap ng tiyempo si Itachi para umatake para sirain yung Rinnegan ni Momoshiki. So kung kali Boruto at Sasuke, eh nagawang sirain yung Rinnegan niya, eh mas lalo naman kali Might Guy, Neji at Itachi. So mas lalong sure win sila doon mga boy. Eh Lods, paano sila Obito at Sakura? Hindi ba sila makikipaglaban? Ganito guys, silang dalawa kasi mismo ang nagtulungan para makapag-open ng ibang dimensyon para mahanap si Naruto. So ibig sabihin, halos naubos yung lakas nila dun pa lang sa pag-open ng ibang dimensyon. So ang mangyayari dyan is nakatambay lang sila sa gilid, nagpapahinga. Kumbaga watcher lang sila sa laban. Kasi ayun nga, anong ba gagawin nila? Nanghihina sila. At saka no need na nilang tumulong dahil kaya naman nila Itachi yun. Then next, ayun, sira na ang Rinnegan ni Momoshiki sa kanyang mga kamay para hindi na makapag-absorb ng mga ninjutsu. At dito, madali na lang nilang mapapabagsak si Momoshiki. So dahil ubos na rin ang lakas ni Momoshiki, ang the best way dito is pugutan ng ulo si Momoshiki. Dahil sakto rin naman guys, may dalang katana si Itachi. At sa mga gayong paraan, eh siguradong patay si Momoshiki. So basically, wala ring magaganap dito na karma seal ni Momoshiki kay Boruto. Eh Lods, paano si Urashiki? Eh kasama din yun nila Momoshiki, di ba? So ganito lang kasimple guys. Kung sila Sasuke at Jiraiya eh nagawang talunin si Urashiki, papaano pa kaya kung sila Itachi yung mga kalaban ni Urashiki? Na alam naman natin na mas matalino pa si Itachi sa pinagsamang isip ni Jiraiya at Sasuke. Then next, natalo na sila Momoshiki. At balik tayo sa Konoha, dito na nga papasok yung napakalaking problema guys. Dahil dito na nga papasok si Jigen na ginawang vessel ni Ishiki. Guys, same event tayo dito na dinala ni Jigen si Naruto sa ibang dimensyon. So ganun pa rin, mag-o-open na naman ng dimensyon sila Obito at Sakura. Then ang lalaban uli sila Itachi, Neji at Might Guy. Pero Might Guy talaga nakita kung pwedeng sumabay dito mga pre. Dahil walang wala talagang gagawin dito sila Naruto, Neji, Sakura, Obito at Itachi. So ang magiging main event dito is yung bakbakang Jigen versus Might Guy na naka-open ng 8 gates. Ngayon sa picture na ito na nakita nyo, imagine nyo na lang na ang kasama ni Naruto sa lagay niyang yan is sila Sakura, Obito, Itachi, Neji at Guy. So lahat sila natuhog ng Black Rods ni Jigen. Imagine nyo lang guys. Pero sa tingin ko tatagos dito si Obito dahil nga may ilang minutong intangibility siya. Pero hindi sapat yun para makaligtas siya, lalo't napagod siya sa pag-open ng dimensyon.
So heto, sa ginamit na Black Rods ni Jigen sa kanila, ang sa tingin ko makakawala lang dito is si Might Guy gamit ang kanyang 8 gates. Eh idol, paano yan? Kapag tinamaan ka kasi ng Black Rods, eh mahihirapan kang gamitin yung chakra mo. Ganito lang yan mga boy. Ang 8 gates, di ba, hindi nangangailangan ng hand sign para magamit. So, konting focus lang ni Guy at biglang open ng 8 gates at biglang lalabas yung napakalakas na puwersa ng chakra. So, sa gayong paraan, magtatanggalan sa katawan ni Guy yung mga Black Rods ni Jigen. Ang 8 gates kasi parang chakra limiter yan. Kaya ang nagbubukas nito ay nag increase ang speed at strength. Kaya sa case dito ni Guy, kahit natuhog siya ng Black Rods ni Jigen, eh madali niya lang itong matatanggal kapag bigla niyang binuksan ang kanyang 8 gates. Doon pa nga lang sa Blue Vapor ni Might Guy, di ba? Sobrang lakas na ng puwersa ng chakra. Eh mas lalo naman doon sa Red Vapor ni Might Guy, yung Red Beast. So dito kapag bigla niyang binuksan yon, siguradong wash out ang mga Black Rods na nakatuhog sa katawan niya. At ganun pa rin, same event mga boy. Dahil hindi nga rin makagalaw si Naruto, eh tutulungan niya si Guy sa pamamagitan ng Kage Bunshin times 2 times 2. At ngayon, sa nakikita ko, eh siguradong patay si Jigen laban kay Guy. At kahit sabihin pa nating iharang niya ang kanyang mga Black Rods, eh hindi sapat yon para dumepensa. Nakita naman natin mga boy na kahit Truth-Seeking Orb ay kayang wasakin ng 8 gates ni Guy. So mas lalo naman yung Black Rods lang ni Jigen. At isa pa, wala rin naman kasing regeneration ability si Jigen tulad ng sa Jubi Madara para sabihin natin na makakasurvive si Jigen sa napakatinding atake ni Guy. Kaya sure ball na patay si Jigen dito. Ngunit sa kabilang banda, eh patay din si Might Guy dahil sa paggamit ng kanyang 8 gates. So ang mangyayari, sila Sakura, Obito, Itachi at Neji ay paniguradong nasa critical condition dahil nga dun sa Black Rods na ginamit sa kanila ni Jigen. Then kay Naruto, walang problema yon dahil kaya niya naman yung indahin. Pero ang pinakamasamang nangyari, eh patay si Might Guy dahil sa paggamit ng 8 gates. So dito pagbalik nila ng Konoha, eh isa na lang abo si Might Guy. Then sila Itachi, matik yan na nasa ospital sila. So ngayon, at the end of our story, eh may sad ending pa rin guys. Marami talaga at malaking pagbabago talaga ang mangyayari kung sakaling hindi nagkasakit si Itachi at nabuhay pa ng matagal.
At dito nga nagtatapos mga boy ang ating istorya. At sa mga nagustuhan ng video ito ay bagsakan nyo na ng isang malupit na like. At huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para updated kayo lagi sa ating mga anime Tagalog talakayan. Maraming salamat sa inyo guys at salamat sa laging sumusuporta at mga laging nanonood. Hanggang dito tayo nagpapaalam mula sa angkan ng Uchiha.